Hi guys, ito yung huli ng pamangkin ko guys. Sari-sari may isda. Yan. Ito natin lagay yung isda. Ito. Yung may mga crabs. Maraming crabs guys. Lulutain, lulutain. Lulutuin natin to guys maya-maya. Hi guys! For tonight's video guys, isi-share namin yung huli ng aking pamangkin guys. Nangingilaw siya ng ano, alimasag. May huli siyang isda, meron ding alimasag, meron ding mga shells, meron ding eto, shrimp. Medyo meron, marami-rami din yung shrimp niya guys. Pero mas marami yung kanyang alimasag. Ayan. Dito pa guys, oh. Isiniseparate namin yung ano guys, yung alimasag at saka isda.
Yan guys, oh. Kumakain niya ng huli guys. <laughs> Sa mga on. <laughs>
Guys, wala pa yung hapunan guys.
Hindi nakasama siya guys.
Na, medyo, parang ano oh. Parang alimango oh. Ano, parang alimango. Ah, alimango pa.
Limango.
Ali, alimango, magutanawa na iya.
Kasag na, malaking kasag lagi, malaking malaking kasag.
Hindi.
Yan guys, ang malaki guys, oh.
Alimasag. Ayan, mayroon pang isda guys. Lulutuin natin to guys. Papakuluan lang natin guys para hindi siya masira. Kasi bukas na titimplahan.
Di ba may video ka rin ganito dahil? Oo.
Oh, noon. Marami rin yung huli natin noon pa. Pero marami tayong nangunguha nun. Ito si Eric lang. Ayan, may mga, ayan, may mga shrimp din.
Napa isda.
Ayan, meron pa isda. Ayan, meron pa rin shrimp. Wow, marami-raming shrimp yung nahuli ni Eric.
Ang laki ng kasag niya, kasag.
Ito, shrimp pa din oh. Shrimp. Shrimp. Wow, libreng ulam na bukas. Gataan.
Ay, lami mo nagataan sa pero
Kaya lang yung nangunguha nito guys, eh, allergic sa ano, sa alimasag.
Mm. Good morning.
Pwede naman siyang kumain guys, pero
Good morning. <laughs> Kung gising.
daghan kayo pa, nga ako'y mga pasayan.
Dagko, ah, dagko pa. Dagko yang kuan no.
May mga pasayan.
No.
Awa pang kitong niya, pang pagatpatan oh.
No, yang iyang pagatpato no. Yan guys, may palog pa guys, bunog.
Yan, bunog. Ito, pagatpatan niya. Ito yung anak ng kitong guys.
<laughs> Anak. <laughs> Apo, apo na.
Ah, okay.
Apo na kitong. <laughs> Ito ang anak ng kitong. Ito oh.
Ayan.
Jay. Hi.
Hi guys.
Uy, hi, saka.
Hi guys.
Ito bang dere?
Help ko ni mama.
Hi guys.
Guys, oh.
Ah.
Dagko yung kasagsa.
Hmm, dagko di pala itong iagi. Asa mo nabot ani dong?
Dito ka pa sa mong gikuhaan.
Nya, tsada ron, dag, dagko niya daghan.
Dagko, wala na may nangwa kayo. Malaki sila guys. Good size.
Doon, daghang pasayan, daghang pasayan dito to.
Mm, good size guys kasi yung pinuntahan niya nila wala na masyadong kumuha.
Sila, sila, sila lang.
Kami noon no, noon kami palagi kaming kumukuha kaso lang may busy sa trabaho na.
Marami.
Wala nang nakapunta. Oh. Yan guys, oh.
Tarong kukuha ka sa nila.
Huli.
Dan?
Yan guys.
Mukbang ni ugma, mukbang.
Okay. Luto, luto naman na rin.
Luto. Ako ning pabukalan lang. Papakuluan ko lang to guys. Tsaka, after pag pula-pula na, medyo pula na eh, isasalang ko na.
Come on, shrimp. Come on, shrimp.
Ito na.
Yan ang huli guys, oh.
Why your shrimp die?
<laughs> Walang hapunan. <laughs> Okay, next.
Yan, wala na guys. Linisan ko muna tong ano guys, isda. While ito is isasalang ko muna sa ano, sa kaldero.
Patay na. Oh, patay na ne.
Let's go.
Kuya, patay na ne.
Hugasan muna natin.
Mm. Yun ay isa.
Takas ng iba guys. Hugasan natin.
Yan guys, oh. Masarap yan guys. Sada na dai kung bihan sa gata sa.
Gataan yun.
Sada sa.
Masarap to ginataan guys. Pwede na naman. Lagyan sa ano guys, sa butter.
What the My God. Honey, guys.
Ay! Takas pa.
Dagko siya dong sa.
Ano?
Mm.
Wala kay nanguha ba? Kuha na siya nakako.
Pero kung isda dito, ang gipangkuot na ako ang uban nga.
Walay tao, walay lain nang wa sa.
Wala.
Kuha na dito kana bang dili tugaw.
Ano, ang atong ininit wala pa na ko ah.
Ayan, guys. Init guys.
Diba dagang lapok dito tayo na rin?
Ha?
Gabalas na.
Nabalas na?
Oh.
Ibalalaman!
Hi.
Na!
Subscribe mama guys. Ana. Ini subscribe mama.
Ang ininit wala pa wala pa na ko na init. Dali ko salang diri ko unya.
Subscribe! Channel.
Tara do.
Huh? Huh?
Sa video guys.
Yung ating panggatong guys is sobrang ano, sobrang lakas ng apoy kasi nga kawayan. Yan, tatakpan natin muna guys. Para hindi maano yung ano, para hindi lumayas. Para hindi tatakas yung ano guys, mga crabs natin. Yan, papakuluan muna natin saglit guys. Hindi ko na nilagyan ng tubig guys kasi kusang lumalabas yung tubig nung kan ano, nung alimasag natin. Yung tubig niya mismo yung yung luluto sa luluto sa kanya. Sa ngayon guys, eh, lilinisan natin tong ano, uh, mga isda. Meron din itong shrimp. Yan, mga shrimp guys, oh. Yan, mga shrimp. Medyo marami-rami rin itong shrimp guys. Hugasan na lang natin.
Marami. Maraming guys.
Excuse me, ano.
Yan guys.
Ayan, luto na to guys. Yan, wala nang sabaw, oh. Namadaan. Yan, yung tubig niya lang yung lumuluto. Ah, lumuluto saan? Lumuluto na. Yan, okay na to guys. Yan, hahanguin na natin. At set aside para bukas, gagataan naman. Lalagay natin dito guys.
Testing muna ka. Testing ni. Lagi day.
Lami ba na. Ibalin sa pikas nga ma. Wa na guys, namalhan na guys.
Mm.
Pero okay lang yan guys.
Mm. Ito guys, oh. Ito yung mataba.
Ah, dire damay. Day, are dire day. Madilim guys eh. Yan eh.
Ito guys. Yan. Mataba siya guys. Oh, wow. Yung aligi. Siksik, liglig. Yan. Yan. Ibabalik natin to guys. Ito lang yung kakainin natin. Luto na siya guys, oh. Kaya lang walang ano, walang timpla.
In-steam mo na. In-steam mo na guys.
Walang timpla guys. Yung ibang taba guys, oh. Nandun sa loob. Init. Mm. Sarap. Kahit wala siyang ano guys, kahit di siya nilagyan ng asin.
<laughs> Ito buhi ni mo day oh.
Yung ano, yung may lasang dagat, ha?
<laughs> Tadi kagad. Kat-kat ang buhi mo gawa. <laughs> Marami kasing pusa guys.
Marami kaming ano dito guys.
Hmm?
Mm.
Hmm. Lagi mo <laughs> kung kawan na natulog.
Mm. Ito, sige.
Hmm.
Mm. Sarap guys. Paborito ko to guys eh. Ayan. Hanggang dito lang guys. Till tomorrow kasi bukas. Luto na to, namin to sa gata. At abangan natin yung mukbangers. Mga mukbangers bukas guys. Ayan. Hope you enjoy watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, please subscribe, like, comment, and click the bell button para laging updated sa aming mga videos. Bye-bye! God bless!